Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung papaano malaman na ang isang security agency ay colorum. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At uh, syempre, bago tayo mag-umpisa, muli, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya't umpisahan na natin. Let's go! At uh, syempre, bago tayo tuluyan mag-umpisa, muli nagpapasalamat ako sa inyong lahat na walang sawang uh, sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video na inilalabas. At ayun, malaking shoutout sa lahat ng subscribers natin na ayun, na parami ng parami. Ayun, malaking shoutout sa inyo. Maraming salamat sa solid na suporta. Uh, ayun mga five nine, uh, umpisa na natin kung paano ba kung pa, paano ba malalaman na ang isang security agency ay colorum. Kaya ito mga ka five nine, nabibigyan ko kayo ng tip kung paano malalaman na ang isang security agency is uh, colorum. Ito naman eh ano lang, base lang sa aking ano, uh, syempre sa haba din ng karanasan ko sa pagiging security guard. Uh, syempre kabisado na natin yung mga galawan ng mga colorum na agency. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo, lalo na dun sa mga bago nating mga ka five nine na yung iba nag-a-apply pa lang, na bago pa lang nakakuha ng, ng lisensya nila, na tapos naghahanap sila ng mga agency kasi syempre uh, karamihan sa mga kasamahan natin na bago, syempre pagka may lisensya na sila, ang gusto nila maka-duty kagad, 'di ba? Syempre mas maganda kung makaka-duty tayo dun sa maayos na agency. Kaya ito mga ka five nine, na ibibigay ko sa inyo yung tip kung paano nyo malalaman uh, na yung ina-applyan nyo na agency is syempre yung uh, colorum siya. Ganito ang ano niyan, ang style niyan. Syempre number one, kung ang agency na ina-applyan mo ay parang nasa residential lang at parang kumbaga parang bahay lang at wala namang signage na nakalagay sa labas, ayun, ah, uh, huwag kang tumuloy. Kumbaga, huwag mo nang ituloy yung pag-apply mo kasi kumbaga masasayang lang yung effort mo doon. Maghanap ka ng maayos kasi yung mga ganun talaga na agency, parang ano yan, yung Uh, tatanggapin ka, siyempre, dahil gusto nila uh, magkaroon sila ng tao para meron silang mapa-duty, pero uh, ikaw naman yung magiging kawawa kasi nga uh, colorum yung ano nila, yung agency nila, di ba? Kaya dapat iwasan niyo yung mga ganon na mag-apply kayo doon sa mga malalaking agency na makita nyo talaga na nandun yung may, may opisina talaga, di ba? May gwardiya sa labas na nagbabantay, na meron talaga silang yung mga signage talaga sa labas na nakapaskil talaga yung agency na yan, mga legit na agency yan na kumbaga legit talaga ng mga security agency talaga yan, di ba? Ganon ang apply nyo. Kahit sabihin mong uh, nag-training ka o nagpalakad ka, ganon din naman eh, pare-pares naman tayo may lisensya eh. Kaya dapat kung mag-a-apply tayo dun sa uh, mas maganda at okay na agency. Yung number two mga ka five nine na, na tip para malaman nyo. Uh, syempre, halimbawa, nakapag, nag, uh, nag-a-apply kayo dun sa security agency. Tapos, uh, hihingian kayo ng bayad para sa application na form. Naku, negative yan. Tapos, halimbawa, maraming hinihingi sa inyo, hingian kayo ng bayad sa I D, di ba? Sasabihin sa inyo, kailangan nyo pang magbayad para magpa-medical, di ba? Pag mga ganyan ang style ng agency na ina-apply nyo, magdalawang isip na kayo. Siyempre, kaya nga tayo nag-a-apply dahil, kumbaga, nangangailangan tayo ng pera, hindi tayo yung peperahan nila dahil nag-a-apply pa lang tayo. Diba? Kaya pag ganyan, na maraming kinokolekta o may mga kinokolekta na sa inyo at nag-a-apply pa lang kayo, eh magdalawang isip na kayo. Diba? Para ano, hanap tayo ng iba. Marami tayong ano eh, mga security agency dyan eh, na mas magaganda, mas mga nasa minimum ang bigayan. Diba? Mag-apply tayo, huwag tayo magmadali, kumbaga. Diba? Doon tayo sa sure, diba? Mga magandang agency. Eh, kailangan kasi dapat uh, sure ball tayo yung sina-applyan natin para pag uh, dumuti tayo, di ba? Di okay yung kita natin. Uh, number three, number three na tip ko sa inyo, uh, para malaman nyo, syempre, halimbawa, nag-apply kayo sa agency, tapos uh, kahit uh, kulang, halimbawa, kahit mga kulang-kulang yung requirements nyo, uh, uh, tatanggapin na kayo. Sige, pwede na to, makaka-duty ka na. Diba to, kahit to palo na lang yan. Ay, nako. Pag uh, mga ganyan ng style niyan, eh, mag-isip kayo kasi ang legit na security agency, uh, complete requirements ang hinahanap. Walang topalo. Siyempre, kailangan pag mag-a-apply ka dan sa mga legit na security agency, kompleto na yung requirements mo. Diba? Nandyan na lahat. To one file, kompleto yan. Diba? Para Kasi sure, sure ball tayo. Pero kung halimbawa ay nag-apply ka, tapos yung sa applyan mo, ang dami mong kulang. Siyempre, sabihin sa'yo, di ba? Sige, okay na yan, kahit kulang yung mga requirements mo, pwede ka na mag-duty. Di ba? Pag mga ganun, siyempre, kung, kumbaga, mag-isip tayo. Eh, siguro nga, pabor sa atin yung ganun dahil kahit kulang yung requirements natin, eh, makakapasok na tayo. Pero, siyempre, pagdating ng ano, tayo pa rin ang magsasuffer niyan eh. Kasi siyempre, malamang yan, sa malamang, eh, colorum yung mga ganyang agency. Kaya, kumbaga, kung ayaw mo ng sakit ng ulo, eh, maghanap ka ng iba. Tsaka, bago ka mag-apply, dapat kumpletuhin mo na yung requirements mo, di ba? Ganun lang yun. Yun yung number three natin, mga ka five nine. At, uh, ayun mga ka five nine, ito yung number four. Siyempre ito, marami sa mga security agency na ganito eh. Maraming na, kumbaga, naiengganyo ng mga five nine. Siyempre, halimbawa, mag-apply ka, sasabihin sa'yo nung security agency na, sige, okay lang mag-duty ka kahit wala ka pang lisensya. Kami nang bahala sa'yo. Uh, basta kailangan mag-duty ka muna doon sa posting na yon. Ay naku, one six yan. Kasi bawal na bawal tayo sa tayo mga five nine, mga security guard, bawal na bawal tayo na mag-duty ng walang lisensya. Kaya pag halimbawa, inoperan ka ng ganun, eh syempre, magdalawang isip ka kasi biruin mo, uh, mag-duty ka, wala ka namang lisensya. Di ba? Oo, makaka-duty ka nga. Pero pag nagkaroon ng problema, halimbawa magkaroon ng inspection yung SOSIA at makita kang wala kang lisensya, tapos ka dyan. Di ba? Hindi lang naman si security agency yung problema dyan eh. Siyempre, ikaw yung naka-duty dyan. O tapos mahuli ka ng wala kang lisensya, eh malaking one six yan. Ang mahirap pa niyan, baka mamaya yung pangalan mo, ma, ano na, blacklisted na doon sa SOSIA, di hindi ka na makakakuha ng ano, di ba? Kaya wag tayong pumayag sa mga ganyan, yung papadyutihin tayo ng ano, ng walang lisensya. Kaya mas maganda, syempre, kung uh, gusto mo talaga na maging isang security guard at gusto mong maging uh, legit yung pag-duty mo, di ba? Mag-undergo ka ng training. Kumuha ka ng security license para wala kang maging problema, di ba? Para kung sakaling may mag-inspection, at least wala kang kakaba-kaba, di ba? Kaya yan, uh, mga ka five nine, iwasan nyo yan yung may mga security agency talaga na nag-offer na ganyan, na sasabihin na pwede ka na mag-duty kahit wala kang lisensya, na kami nang bahala sa'yo. Eh, negative yan. Iwasan nyo yung mga ganyan mga ka five nine para hindi sumakit ang ulo nyo, hindi kayo mamroblema sa bandang huli.
Yung number five mga ka five nine, ito, halimbawa naka-duty na kayo dun sa agency nyo, mga ilang buwan na kayong dumu-duty, di ba? O ilang months na kayong dumu-duty dun sa posting nyo. Pero wala kayong ano, kumbaga walang bumibisita sa inyong inspector, di ba? Magtaka na kayo dun, bakit kaya walang, wala kaming inspector, di ba? Eh syempre dun sa mga legit na security agency, lagi may inspector yan kasi kumbaga sila yung nagche-check sa'yo kung okay ka ba. Tapos sila din naman yung sasabihan mo ng mga concern mo para makarating dun sa security, security agency nyo. 'Di ba? Si inspector ang ano eh, magiging daan mo eh. 'Di ba? Para halimbawa may concern ka dun sa posting mo, sasabihin mo dun kay inspector para si inspector naman yung magre-report dun sa office. Pero kung mga ilang buwan na kayo tapos wala pang, wala ka pang nakikitang anino ng inspector, syempre magtaka ka, 'di ba? Mag-isip ka, bakit kaya walang inspector na dumadalaw? Bakit kaya ganito, ganyan? 'Di ba? Mag-isip-isip na kayo noon pag mga ganun mga ka five nine. Dapat may inspector tayo. Kasi ang legit na security agency ay may mga inspector na umiikot yan. Yung uh, pang-anim mga ka five nine, syempre, kung ang security agency mo na na-applyan is uh, mababa ang pasahod, 'di ba? Tapos wala sa minimum, mga ganun ba? Halimbawa, sasahod ka lang dito sa Manila, Manila rate ka, sasahod ka lang ng five hundred sa twelve hours o six hundred, 'di ba? twelve hours na yon. E negative yan kasi dito sa N C R ang rate dito, ang minimum pa lang eight hours is uh, six hundred ten na. Siyempre, meron pa tayong O T na ninety-five ang isang oras, 'di ba? Papatak kasi tayo dito ng mga nine hundred plus, kulang-kulang isang libo ang isang araw natin. Pero kung halimbawa, ikaw na-applyan mo na bakit ganun, uh, six hundred lang o kaya five hundred lang twelve hours, siyempre mag-isip-isip ka na, uh, bakit uh, ganun yung sahod nyo, di ba? Ibig sabihin, yung, sa, yung agency na napasukan mo, kumbaga hindi siya legit, di ba? Kasi wala sa minimum o dollar rate, kumbaga isa pa na tawag natin mga five nine, wala siya sa ano, P A D P O rate, di ba? Kaya pag mga ganyan, siyempre mag-isip kayo, di ba? Pwede naman kayong mag-apply sa iba eh.
Di ba? Huwag niyo sayangin yung panahon niyo sa mga mabababa yung bigay na ano. Maraming security agency na malalaki na hindi siya ganun kalakihan pero minimum ang bigayan. Kaya yun. Uh, yun ang ano natin, na huwag kayong magtiis sa mababang sahod kasi siyempre sayang yung panahon natin. At ang uh, number seven, mga ka five nine, di ba? Uh, ito yung tip ko. Halimbawa, uh, yung agency nyo na pinapasukan is uh, kinakaltasan kayo ng mga benefits nyo. Kinakaltasan kayo ng S S, kinakaltasan kayo ng Pag-ibig, yan, PhilHealth, di ba? Uh, tapos, hindi, hindi naman pala nila hinuhulog dun sa ano, kumbaga kaltas lang sila ng kaltas. Di ba? Ang mas maganda kasi dyan, halimbawa nakaltasan tayo, i-verify natin kung yung mga kinakaltas ba sa atin is pumapasok ba. Di ba? Halimbawa, kinaltasan tayo sa S S, mag- mag-verify tayo sa S S, mag-verify tayo sa Pag-ibig para malaman natin kung yung kinakaltas sa atin is hinuhulog ba talaga nila. Siyempre, kung halimbawa, nakailang kaltas na sa'yo, tapos nag-ano ka sa, nag-verify ka. Halimbawa sa S S, nag-verify ka, nakita mo wala pang hulog pero nakakailang kaltas na sa'yo. Diba? Doon pa lang magduda ka na. Diba? Dapat yun, pagkakaltas, mga ilang ano pa, nag-a-appear na yan. Kasi nakalagay yan doon eh. Diba? Kung ang agency mo ay sa kaltas lang ng kaltas at hindi hinuhulog, automatic yan. Ah, colorum yan pagka ganyan. Diba? Kawawa ka dyan. Kaya dapat, ang tip lang dyan, pagka halimbawa na kinakaltasan kayo, dapat nag-update kayo. Kumbaga, biniverify nyo kung ano yung mga kinakaltas sa inyo para hindi masayang yung panahon at saka yung oras. Diba? Kasi yung panahon, sayang eh, hindi mo na mababalikin. Pero yung halimbawa, nakailang isang taon ka na. O, sige sila ng kaltas, tapos ikaw, okay lang sa'yo. Diba? Dapat pag ganyan, i-verify mo. O, para malaman mo kung updated ba yung hulog. Kasi yung kaltas sa inyo, updated eh. Kada sahod kaltas eh. Diba? Dapat yung hulog din, updated. Ganun yung mga ka five nine. At yung uh, number eight na tip ko sa inyo mga five nine para malaman nyo na colorum yung mga agency nyo at yung mga ina-apply nyo. Ah, uh, ito, isa sa mga magagandang tip. Kumbaga, halimbawa, uh, sa agency mo, ang sahod nyo is uh, laging delay. Diba? Halimbawa, ang sahod nyo is uh, ten. Diba? A twenty na, hindi pa kayo sumasahod. Diba? Yung lagi siyang delay. O kaya sasabihin sa inyo ng agency nyo na uh, wala muna tayong sahod. Bali lang muna. Ay, one six yan pagka ganyan. Dapat yan, pagka-araw ng sahod, sahod tayo. Diba? Madelay man yan, oras lang. Diba? Pinakamatagal na yung abutin tayo ng hapon dyan. O kahit hanggang gabi, ganun lang ang delay. Pero kung sabi mo ilang araw na yung, ilang araw kayo madidelay. At ito mga ka five nine yung number nine at last na tip ko sa inyo para malaman nyo na colorum yung napasukan nyo o na-applyan yung security agency. Kapag uh, wala kayong payslip, siyempre dapat uh, meron tayong payslip. Yung ang mga legit na security agency, may mga payslip yan. Kasi dyan natin makikita kung ano yung mga kinakaltas sa atin. Diba? Kasi kung halimbawa sa sahod lang tayo, tapos wala naman silang pinapakitang payslip, paano natin malalaman kung ano yung mga dinididak nila dun sa atin? Diba? Kaya kung ang agency mo ay uh, hindi nagbibigay ng payslip, eh magduda ka. Diba? Mag-isip-isip ka na. Ka- paano mo malalaman? Hindi mo alam na niloloko na pala tayo ng agency natin. Diba? Kinakaltasan tayo ng hindi natin alam kung ano yung kinakaltas sa atin. Kasi hindi natin nakikita kasi wala nang payslip. Diba? Kaya pag mga ganyan, kung wala kayong payslip, dapat uh, magtanong kayo sa agency nyo na bakit ganon, bakit walang payslip, paano namin malalaman, diba? Kasi ang mga legit na ano, agency is may payslip. Ayan mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Sana uh, nakakuha ng konting tip dun sa napag-usapan natin na kung paano natin malalaman na uh, colorum ang isang security agency, diba? Siyempre tayo mga gwardiya dapat eh, mapanuri tayo kasi kumbaga sayang naman yung pag-training natin, sayang yung lisensya natin, diba? Mga requirements na kinukuha natin, ang dami pa naman. Tapos makakapasok lang tayo sa security agency na colorum, diba? Kaya mas maganda, maghanap tayo ng magandang agency, yung malaki ang bigayan, yung minimum, para hindi naman ma, pa, kumbaga para masulit naman natin yung lisensya natin at yung mga pinagtrainingan natin, hindi masayang, diba? Ayun mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Uh, kung meron kayong gusto na pag-usapan o meron kayong mga napuna, pwede kayo mag-comment sa comment section. Uh, hanggang dito na lang muna tayo mga ka five nine. Maraming salamat, mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.